Blue Ribbon Committee inaasahang itutuloy ang pagdinig sa mga ghost at substandard flood control projects sa susunod na linggo. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Posibleng magdaos ulit ng pagdinig ang Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa maanomalyang flood control project sa susunod na linggo. Taliwas ito sa naunang pahayag ni Senator Imee Marcos na nalilito na ang ilang senador kung tuloy pa ba o hindi ang investigasyon sa mga ghost flood control projects at balak na lamang maglabas ng partial report ng chairman ng Blue Ribbon. Ayon kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson, chairman ng komite, sinisikap nilang magtakda ng schedule sa Miyerkules o Huwebes. Tungkol naman sa pahayag ni Senator Marcos, sinabihan ni Lacson ang senadora na dumalo ng hearing ng Blue Ribbon Committee para hindi nalilito at makinig sa session hall para hindi naguguluhan. Nauna ring pinayuhan ni Lacson si Senator Imee na magbasa ng mga announcements sa All Senators Chat Group para updated ang senadora. Iyon lamang ay kumalas na si Marcos sa kanilang group chat. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.